Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, March eight, twenty twenty-five. So meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo po itong gawin mga kajansky. Bago po kayo tumaya, pwede nyo po itong uh, ipahid sa inyong mga kamay, ito pong money oil. Ito po ay makakatulong dahil ito po ay malakas mag-attract ng swerte sa anumang uri ng sugal. So pwede po kayong magpahid nito mga kajansky at kinakailangan ang, ang money oil na inyo pong gagamitin ay cleanse, bless, and ritualize na po. Sa mga gusto pong umorder o sa gusto nitong gumamit mga kajansky, meron po tayo nito. Mag-P M lamang po kayo sa akin. At sa pagtayo naman po, kung meron po kayong mga Um, pinapangalaga ang mga numero na inyong mga favorite number sa pagtaya, pwede nyo pong i-combine ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. Okay? Na gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So, depende na po sa inyo mga kajansky. So, good luck po sa inyo. Para sa mga taong Aries, maraming magagandang ideya ang maglalabas-masok sa isip mo. Sapat na ito upang mapaunlad mo ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-four at forty-five. Para sa mga taong Taurus, huwag mong hayaan na manaig ang hinala dahil maaari nitong sirain ang inyong relasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, seventeen, twenty-eight, thirty-one at forty-two. Para sa mga taong Gemini, sasagi sa isip mong pumunta sa mamagandang pasyalan. Subalit siguraduhin mo munang may maayos kang plano dahil kung wala, baka hindi mo rin ma-enjoy ang kagandahan ng lugar. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, nineteen, twenty, twenty-seven at thirty-six. Para sa mga taong Cancer, hindi maganda ang pagtitimbang dahil mas mapapansin mo lang ang kakulangan ng iba. Iwasan mo itong upang mapanatiling maganda ang takbo ng iyong araw. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-one, thirty, thirty-eight at forty-three. Para sa mga taong Leo, totoo na may kalamangan ka sa iba. Subalit tandaan mo na may mga bagay na hindi kailangang ipagsabi, kaya't huwag na huwag kang magyayabang. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, thirteen, twenty-three, twenty-seven at forty-five. Para sa mga taong Virgo, nakakapagtaka ang buhay dahil sa halip na malaking bagay ang mapansin natin, mas nauuna pa nating makita ang maliliit na pagkakamali ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, two, nineteen, twenty-five, thirty-two, thirty-four at forty-one.
Para sa mga taong Libra, namumulaklak na ang mga punong kahoy. Tulad nila, magiging kaakit-akit ka ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, three, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-six at forty-two. Para sa mga taong Scorpio, huwag mong buksan ang matagal nang nakasara. Ito ang mga kasalanang matagal mo nang kinalimutan tungkol sa isang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, fourteen, sixteen, twenty-seven, thirty at thirty-seven. Para sa mga taong Sagittarius, maliligaw ka sa mga ideyang mula sa iba na sa unang tingin ay maganda. Sa lumang kasaysayan, ito ang katumbas ng mga magandang babae na sumisira sa diskarte ng bida. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, one, fifteen, twenty-two, twenty-four, twenty-nine at forty. Para sa mga taong Capricorn, oras na para isakatuparan ang magandang ideya na matagal nang naglalaro sa iyong isipan. Ngayon ang maswerteng araw upang bigyang buhay ang iyong mga plano. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, eight, fourteen, twenty-three, thirty-one, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Aquarius, huwag mong kalimutan mag-alay ng bulaklak sa iyong altar upang dalawin ka ng mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, four, thirteen, sixteen, twenty, thirty-two at forty-four. Para sa mga taong Pisces, muling babalik ang panahon kung saan makakaramdam ka ng swerte. Ikakagulat ng mga taong hindi naniniwala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, nineteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-nine at forty-two.